yun o ah dalawaan sila o oh. <laughs> ano oh. ay grabe o pala asa o agad daw oh. ah uso talaga o ah ba yun o salaksak <laughs> na o ayun o oh. gandang laban o ay bu Kalawon <laughs> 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 si na eh. Ano? Kada class ang rin hindi nagdu. Oso kunyo na eh. Ah, pasok na oh. Ano? <laughs> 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 you know. Oh. Oy, sarap. Oh, pre, mer pre. Ah, papawis lang muna 'yan. Dalawa muna. Ano? Eh, Oh. Ay, gabi. Uy! Wow! 1-0. Ganda ng tira ni Elitin na. <laughs> gabi, 1-0 ka agad ha. Ayan o. Oh.

Oh. Grabe, <laughs> dikdikan ka agad laban ah. Kung zero pa lang, dikdikan na ah. Ay. Wala, <laughs> wala. Wala Ayan oh. Ay, grabe. <laughs> Yun, oh. No? Ay, po. Hindi na na. Ayan, tiniraan na, oh. Oh. All one. Two. Ay, one. Two one. Ay, two one. Grabe, ah. Bilis pala, ano, na. Two one, oh. <laughs> Ay, grabe. <laughs> Natabingi ang nga